Bitawan mo ako, sabihan mo na.
Yes, sir.
Bitawan mo na ako, alis ako. Bitawan mo ako!
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney.
Thank you.
If you cannot afford an attorney, an attorney will be afforded to you.
Ano yan?
Do you understand this right?
Yes, sir.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir.
Let's go.
Okay. Posas, please. Posas.
Posas! Posas! Dali! Dali! Posas! Dali!
Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako, anong kasalanan ko? Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
Oo, Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, Ikaw, hindi mo Hindi mo pinapasok
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ah, ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
Pambihira ka.
Bakit mo naman i-deny ang abogado ko, ang abogado ko yung anak ko na babae?
Oo.
Bakit ninyo i-deny? Bakit pwede dyan?
May sasabihin na.
Ayaw tayo sa hindi na kaya! Ayaw tayo niya sa presidente niyo!
Nangyari?
Mama, kalma na!
Do it orderly and peaceful. Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Wala ka naman magagawa.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung nahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Nandiyan naman tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako.
Nakisignal.
Hindi na ninyo masabi kung ano ang krimen ko. Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir. Wala, wala, wala.
Hindi nakakatayo na matagal yan.
Natutumba ka na.
Natutumba.
Natutumba.
Huwag niyong ipitin na makalakad.
Pigilan mo yan dyan. Ayaw ko magsalita na.
Sandalan niyo na yan, matutumba yung mesa.
We're offering you wheelchair, sir. Sir Nick, we are offering you wheelchair.
Ay, magsalita ng nakatayo.
Oh, yes, sir. Yes, sir. So, dito upo, sir.
Ang kamalas ko naman, galing ako piskal, tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako basi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko? Tanungin ko kayo, saan galing ang demanda? Sa Amerikano. Puta, tapos ganunin ninyo yun.
Sir, we'll press this out in the proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito ang proper forum. Walang judge dito, sir.
Kaya nga,
Nakikipag-usap siya.
Kaya nga, wala nga judge dito, sir.
Meron na.
Kaya nga, sir,
Nakikipag-usap siya.
Sir, nag-file kami ng petition sa Supreme Court.
maniwala kayo.
Can you ask the Supreme Court?
Ano? Wala sa papel yun, sir. It's not in my salary grade, please. Wala yun, sir. Please. Kilala niyo naman ako.
Alam ko, alam mo, huwag naman tayo mangmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Ako nagsabi, sir.
Hindi, siya.
Ako nag-request.
On record. Sir, on record.
Ako ang humingi ng 30 minutes.
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Hindi nga mangyayari yun.
Kasi ayaw niya
Magdadala ng
Please, Mr.
papasukin.
gamit.
President.
Ayaw niyong papasukin.
Ayaw niya papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan.
Just
Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
Oo, kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ha?
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir. Please. Sige, sir. Para tapos na tayo.
Paano mo na lang?
Mapapagod na si Presidente, ma'am.
Dalawa lang, kaya nga, dalawa lang yun eh.
Maniwala kayo.
Kausapin lang.
Maawa naman kayo sa Presidente.
Hindi nga. Dalawang anak lang.
Napapagod din.
Hayaan mo lang.
Samantala makapagpahinga na siya pagkatapos
Pambihira na.
Sandali na lang, hintayin na lang ninyo yung request.
nito.
Hintayin ninyo yung anak.
Hindi nga mangyayari, sir. It will be denied.
Hayaan.
Kayo lang nagsasabi doon, sir, na ano.
Huwag mo naman i-deny.
As you said,
Pambihira ka naman.
Bakit mo naman i-deny ang abogado ko?
Oo, grabe ka naman.
Ang abogado ko yung anak ko na babae.
Anak,
Bakit ninyo i-deny?
Walang mangyayari, sir. Walang mangyayari.
Bakit walang mangyayari, sir? Bakit?
Walang mangyayari dito.
I-tape mo lang, i-tape record ninyo kasi,
Ay, sir, ang dami na naka-video, sir. Ang dami naka-video.
oh.
I'll go to jail for this, sir, if necessary.
Yes, of course. I'll go to hell also for this.
But, please, sir, sit in the chair.
Kaya anak, mag-decide ako kung dadating ba ang mga anak ko hindi at kung hindi ninyo pinapasok.
papasukin mo na lang yung anak. Maawa ka na lang para lang makausap niya.
Kasi yung anak,
Dali mo na yung upuan. Dali mo na yung upuan.
Para,
sir, matapos ito, sir, papasukin mo,
oh, papasukin mo
Hindi
mag-usap sila.
na lang.
matatapos ito, sir, pag hindi kayo sumunod.
Hindi.
and
Napakasimple na order.
allow me to consult my lawyer who is my daughter.
Bakit? Anong ginagawa? Anong ginawa ko? Nakatayo na ako dito, nakikinig na ako dito eh.
Arrest ka na, sir, sir, arrest. Papasok namin ang
Anong ginawa ko? Nakatayo na ako dito.
ito. Sir.
Bitawan mo ako, sabihan mo na.
Ayan, sir.
Bitawan mo na ako, alis ako. Bitawan mo ako!
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney.
Thank you.
If you cannot afford an attorney, an attorney will be accorded to you.
Thank you. Thank you.
Do you understand this right?
Ano yan? Yes, sir. Thank you.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir.
Let's go.
Sige. Posas, please. Posas.
Posas! Posas! Dali! Dali! Posas! Dali!
Hintayin niyo yung anak.
Dali, Posas!
Hintayin niyo yung anak.
Hindi ako nabuklat, sir.